Sa isang kilalang cafe sa Cubao, nag-perform ang dalawang bagong artist na sina Waltz at Kavi upang ipakilala ang kanilang tunog at musika.
Hi, I'm Kavi. Malapit na i-release yung bago kong kanta na Ulan. Debut single ko po yun. Stream nyo on November 14. Yung family ko, mahilig sila lahat sa music. Nagka-choir sila when they were younger. Mostly sa mom ko, nakuha ko siya sa mom ko. Nag-start ako kumanta nung 9, hanggang ngayon kumakanta pa rin.
Hi guys, I'm Waltz. I'm a singer-songwriter, born and raised from Leyte. 25 years old, so Bisayang Dako. And ang music ko is alternative pop rock. Pero minsan, nag-explore ako ng mga new genres. Like, yung new song ko ngayon, may Motown ako. So, ang naging inspiration ko talaga noon, yung mom ko, kasi siya yung nagpo-push talaga sa akin dati na mag-music, na mag-entertainment.
Si Kavi ay sumikat sa social media dahil sa kanyang husay sa pag-awit ng mga OPM renditions, habang si Waltz naman ay isang proud Bisaya na may awiting “Paano” at “100 Dahilan.” Ang Ulan ni Kavi ay aabangan sa November 14.
About po kasi siya sa long distance relationship. So yung mga makaka-relate, mga LD, nasa LDR relationships din. So it's about, alam niyo yung umuulan tapos miss na miss niyo na yung mahal niyo sa buhay tapos gusto niyo, sana kasama niyo sila ngayon, ganun.
Cold Soup para sa mga taong may emotional fatigue or para sa mga taong nasanay na sa pag-aaway ng ka-relationship nila.
Isang gabi ng bagong tunog, bagong mukha at bagong henerasyon ng OPM. Patunay na hanggang ngayon, buhay na buhay ang musikang Pilipino.